Yung ginandahan pa nila yung mga anggulo nila. Akala nila nagpi-picture taking lang ako. Hindi na alam, nagbi-video ako. <laughs>
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
At ngayon nga ay December four. Ito yung araw na mag-a-apply ako doon sa call center na sinabi sa akin ng isa sa mga nakilala ko lang sa Facebook. Ganon. And then, buti nga at nakasakay ako ng bus kasi punuan na. Yun nga lang, doon na ako lang sa pinakadulo na ako nakaupo. <laughs> At dahil nga sinuwerte tayong makapasa sa hiring process doon sa call center na yon, ayan, kinabukasan, pinabalik na tayo doon sa clinic naka-tie up ng company nila. So, ayan nga, nasa biyahe na ako niyan. And then, papunta na ako doon sa clinic niyan. Okay? Nakarating na ako dito sa Paliparan. Sa mga taga Cavite, for sure, alam niyo tong part na to ng Paliparan. Okay? So, ayan kasi, kailangan pa maglakad papunta doon sa dulo, sa may Jollibee banda, para makarating ka ulit sa may Jollibee uli ng Molino. <laughs> Di ba puro Jollibee yung kailangan natin sakyan, ganun. At dahil nga nine in the morning pa ang open ng clinic doon sa Molino, syempre, umalis ako ng mas maaga kasi ang hirap naman kung aalis ako tapos magmamadali na ako at maghabol ako ng oras pag nandoon na ako, diba? At syempre marami pang gagawin doon sa clinic kaya kailangan mas maaga ka, mas, ah, mas maaga, mas better para matapos agad ng mas maaga, diba? Ganon. <laughs> At ito na nga yung lugar doon sa bandang Paliparan kung saan dyan lang, oh, uh, dyan lang pwede makasakay ng jeep papuntang Jollibee Molino, wherein doon din located banda yung medical clinic na pwede nating puntahan for today's video. Ganon! <laughs> Jollibee Molino? Ah. At ayun nga, dahil kinonfirm ni Kuyang driver na dadaan siya or doon siya sa Jollibee Molino talaga bibiyahe. So sumakay na ako doon. As talagang sa harapan ako mismo pumwesto para siguradong hindi ako maligaw, di ba? Kasi first time kong mapupuntahan yung, yung clinic na yon, so hindi siya familiar sa akin, hindi siya familiar sa akin, hindi ko pa siya napupuntahan. Kaya sinigurado ko, doon talaga ako sa pinakaharap umupo, ganun. Kulang na lang, kumandong ako kay Kuyang driver, gano'n. <laughs> At pagbaba ko nga doon sa Jollibee Molino, pagliko ko ng kaliwa, nakita ko kaagad yung clinic na pupuntahan ko. So hindi pala siya sobrang layo doon sa Jollibee. Kasi doon lang siya mismo sa gilid talaga sa tabi. Tatawid ka lang and then ando doon na mismo yung clinic. Pero nung time na pagpunta ko ron, since masyado akong maaga, masyadong excited, sarado pa yung clinic. Kaya ang ending, antay ako doon muna sa labas, di ba? <laughs> At dahil nga ang tagal pa magbukas ng clinic that time, pumunta muna tayo sa Jollibee para tumambay. Hindi ako dyan kumain. Tumambay lang ako kasi bawal lang kumain that time kasi nga di ba magme-medical, baka ma-earn na ako ng husto. Sa bagay, kailangan din naman doon ng mga stool, kaya lang, kaya lang meron naman akong dala that time. And then after that, tumambay muna ako dyan. Winelcome pa ako ng guard. Akala naman niya kakain ako, hindi niya alam. Makiki-C R lang ako at makikitambay, gano'n. <laughs> At ayun nga, pumasok ako sa loob, ah, nagpa-aircon din muna kasi syempre habang ma- kahit maaga pa, sobrang init na nung time na yon, gano'n. At nung nine o'clock na eksakto ng umaga, bumalik ako dun sa clinic at sigurado naman bukas na sila. And then, kailangan na pala ng face mask kasi nga clinic yon, syempre, di ba, bawal ang walang face mask. Bumili ako ng face mask sa labas and then umakyat na kami, pinaakyat kami sa second floor para simulan na yung aming medical exam. So wait for our uh, updates kasi i-upload ko yung mga next na uh, video kung ano yung naging resulta. Ganon! <laughs>